Magandang araw mga ka-Rose, ako si Ate Rose Plant at welcome sa Plant Lover Channel, ang inyong gabay sa mundo ng mga halaman. Ngayon, pag-uusapan natin ang top 5 best hanging ornamental plants na nagbibigay ng ganda at sariwang hangin sa inyong mga tahanan. Una sa listahan ay ang Boston Fern. Ang Boston Fern o Nephrolepis exaltata ay kilala sa kanyang malalambot na mga dahon na parang luntiang ulap. Bukod sa pagiging isang maganda at luntiang dekorasyon, ang Boston Fern ay epektibo ring panglinis ng hangin. Kaya't isa itong natural na air purifier. Trivia lang, alam niyo ba na ang Boston Fern ay isa sa mga halaman na kasama sa listahan ng NASA bilang top air purifying plants? Napaka-cool, di ba? Sunod ay ang Syngonium. Ang Syngonium ay isa sa mga paboritong hanging plants na dahil sa kanyang kakaibang hugis ng dahon na parang arrowhead, ito ay isang low maintenance plant na kayang-kayang mag-thrive kahit sa low light conditions. Isa pang trivia, ang Syngonium ay tinatawag ding ghost foot plant dahil sa hugis ng mga dahon nito. Mahilig ito sa medyo basa-basa na lupa, kaya't siguraduhin diligin ito ng regular. Pangatlo ay ang Vinca. Kilala rin bilang periwinkle o Catharanthus roseus. Ang Vinca ay may mga bulaklak na kulay pink, puti o lila. Madali itong alagaan at pwedeng-pwede itong isabit o ilagay sa hanging pots. Trivia ulit, ang Vinca ay hindi lamang ornamental plant, kundi ginagamit din sa tradisyonal na medisina bilang panlunas sa ilang sakit. Isang halaman na maganda na napakapakinabang pa. Pang-apat sa listahan ay ang putos. Ang putos o Epipremnum aureum ay isa sa pinakasikat na hanging plants dahil sa kanyang mabilis na paglaki at kakayahang umangkop sa iba't ibang uri ng ilaw. Madali itong alagaan kahit para sa mga beginners. Isa ring air purifier plant ang putos. Alam niyo ba mga ka-Rose na tinatawag din itong Devil's Ivy? Dahil kahit sa madilim na lugar, nananatili itong buhay at luntian.
At panghuli ang begonia. Ang begonia ay kilala sa kanyang makukulay na mga bulaklak at attractive na mga dahon. Maraming uri ng begonia, pero ang begonia maculata o polka dot begonia ay partikular na maganda bilang hanging plant dahil sa kakaibang pattern ng kanyang dahon. Trivia time! Ang mga begonia ay hindi lang pang dekorasyon, may ilang species na ginagamit bilang sangkap sa culinary at tradisyonal na medisina. Napaka-versatile, di ba? At yan ang top 5 best hanging ornamental plants na tiyak na magbibigay ng ganda at sariwang hangin sa inyong mga tahanan. Sana'y nakatulong ang episode na ito para mas makapili kayo ng mga halaman na babagay sa inyong space. Hanggang sa muli mga ka-Rose, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod nating mga videos. Ako si Ate Rose Plant at ito ang Plant Lover Channel, ang inyong kaagapay sa pagmamahal sa mga halaman.